Paano kung ang mga assassin ay may sariling mga kumpanya? Lagi kong sinasabi na bibihira akong hindi magandahan sa isang Korean movie, pero ganun yung naramdaman ko dito. Tungkol ito kay Mantis na isang magaling at sikat nga na assassin na babalik nga matapos na magpahinga sa trabaho niya. Sa pagbabalik niya, iba na nga yung namumuno doon sa dating pinagtatrabahuhan niya, kaya naman dito na nga siya gumawa ng sarili niyang grupo. Makakasama niya dito ang ilan pang mga assassins, kabilang nga dito si Jay na magaling nga din sa pakikipaglaban at matagal nang kakilala ni Mantis. Dahil sa bagong grupo nga lang sila, hindi nga magiging madali yung pagkuha nga nila ng mga trabaho laban sa iba pang mga grupo kung saan dito na nga rin sila magkakaproblema. Kung saan bukod sa pakikipaglaban sa maraming mga tao, kailangan din nilang harapin ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Title ng movie, Mantis. Ito pala backstory ng scammer sa Squid Game eh. Kaya pala niya ginanon yung baby. Jokes aside, sobrang nag-struggle ako panoorin to na tipong every thirty minutes hinihinto ko kasi sobrang hirap niyang panoorin. Actually, random ko lang itong nakita kasi nga number one to sa mga movies sa Philippines and so na-curious ako, and given na never pa naman ako nabigo sa mga Korean movies, tinry ko naman din. Noong una, okay naman, pero the more I watch the film, the more I realize kung gaano kapangit yung movie. Simulan natin sa nagustuhan ko na parang dalawa lang. <laughs> I love the performance of the actors as always, and nagustuhan ko din yung choice of weapon niya since Mantis nga yung tawag sa kanya. I like the effort na gawing creative nga yung mga fight scenes para nga bumagay doon sa name niya na Mantis na tipong para talaga siyang praying mantis with this weapon, lalo na tuwing tumatumbling-tumbling siya. Also, sobrang nagustuhan ko rin yung performance dito ng Park Gyu-young na bagay na bagay talaga sa kanya yung mga ganitong roles. Yan, bakit ko kamo to hindi nagustuhan? Sobrang <laughs> gulo ng story. I know spin-off to ng Kill Boksoon na hindi ko pa nga napapanood, pero kasi it's lazy writing kung aasa ka sa ibang show para lang umangat yung movie na to. Dragging ng story, ang dami masyadong characters, and ang daming nangyayari na hindi naman maayos na nasa set up. They rely too much on dialogues to tell the story, lalo na nga doon sa endless flashbacks na sa sobrang dami, nakagulo nga lang doon sa kwento. Siguro sana, kinuwento na lang nila ng chronological order para nga mas naging malinaw, and sana, instead of showing flashbacks or mentioning the past nga, maglagay na lang sila ng mga details or hints tungkol sa mga past na yon. They're trying to set up kasi this already established world na na merong mga past itong mga characters na to, pero in the end, hindi naman sila malinaw na naipakilala dito nga sa present na parang <laughs> hindi rin nagmamatter yung nangyari sa kanila before. Saka ang hindi ko pa nagustuhan dito, hindi na-earn ng mga characters yung aura na binibigay nga sa kanila ng movie. Like, sasabihin nila, ay si Mantis magaling makipaglaban yan. Tapos, wala namang papakitang magaling talaga siya, maliban nga doon sa ilang labanan na hindi ko nga rin nagustuhan. Pwede nang pagtiyagaan yung ilang mga fight scenes or choreography nga nito, pero based sa ibang Korean movies or series, It certainly could have been better. Also didn't like the cinematography and editing choices na ginawa nga nila dito na sobrang lapit sa camera and something na nakakahilo nga din siyang panoorin. Sasayangan lang talaga ako sa potential ng story kasi okay din sana yung conflict nila Jae and Mantis eh, na hindi naman talaga sila galit sa isa't isa, sadyang may gusto lang talagang ma-achieve itong si Jae na naharangan nga ni Mantis, kaya ganun nga yung nangyari sa movie. Siguro mas maganda tong movie na to kung ginawa na lang nilang series kasi there's too much happening na hindi na nga na-handle ng maayos writing-wise. Sana nga nag-focus na lang sila kanila Jae and Mantis tapos isang kalaban and panigurado, mas gaganda tong movie na to. So yun lang, Umuulan Na ang title ng movie Mantis and ang torta rating ko for this ay four out of ten.